Tito Sotto may pangako sa mga estudyante, ano kaya ito? Bossing at Maine, pinagkaguluhan sa Sugod Campus. Julia Baretto muling bumisita sa Eat Bulaga. Pangatlong Sugod Campus ng Eat Bulaga Trending. Muli na naman ng pinag-usapan ang pangatlong Sugod Campus ng Eat Bulaga ngayong unang Sabado ng Mayo, May three, twenty twenty-five. Na kung saan, ay pagkatapos nga ng unang Sugod Campus ng Eat Bulaga sa Laguna, at pangalawang Sugod Campus naman sa La Union. Ay sa Cavite naman sumugod ang Eat Bulaga at mga Dabarkads, o sa Cavite State University Indang Cavite Main Campus. Pero, umpisa pa nga lang, ay talaga namang pasabog na agad ang opening prod number dito. Lalo na nga, ang ginawang opening prod number ng mga Dabarkads dito, una na nga dyan ay ang mga Dabarkads nating sina Carren at Miles. Ang mga Singing Queens, Ian Red at Allan K, Ryzza Mae, Jose at Wally, Maine Mendoza, Boss Joey at Bossing Vic Sotto. At si Dabarkads Ryan naman bilang host, na nagpapakilala sa mga Dabarkads. At dahil ngayong Sabado din May three ang birthday ni Dabarkads Wally, ay sinelebrate din ito ng Eat Bulaga at mga Dabarkads sa Sugod Campus nila sa Cavite. Na kung saan ay nagbigay din nga dito ng mga birthday message, ang lahat ng mga Dabarkads. Hindi nga lang yan, dahil makikita pa nga dito na talaga namang pinagkaguluhan ng mga estudyante, hindi lang si Dabarkads Maine, kundi maging si Bossing Vic Sotto. At gaya nga ng announcement noong Biyernes, ay napanood nga ang Eat Bulaga Olympics sa Sugod Campus. Na kung saan, ay ang yellow team nga dito, ay ang mga singing queens na sina K Z at Sam, kasama din si Miles, Ryan, Ryzza, Maine at Ian Red. Kasama ng kani-kanilang mga partners na mga students. Sa red team naman ay magkakasama ang mga singing queens na si Jean, Ann at Eunice, kasama din si Carren, Wally at Jose.
At syempre ay kasama din ang kanilang mga partner. Pero, isa nga sa mga naging pasabog dito ng Eat Bulaga, ay ang kanilang guest Dabarkads, na una na rin nating napag-usapan. Ito nga, ay ang guest Dabarkads ng Eat Bulaga, na si Julia Baretto, na talaga namang paglabas pa lang ay naghiyawan na ang mga tao. Dito din nga, ay ang pinaglabanan sa Eat Bulaga Olympics, ay ang Javelin Throw. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan ay ang red team ang nanalo dito, at nag-uwi ng thirty thousand pesos, at ten thousand pesos naman sa yellow team. Hindi nga lang yan, dahil tinupad nga ni Julia Baretto ang kanyang pangako, noong unang mag-guest ito sa Eat Bulaga Olympics, na kung saan ay sinabi nga nito na magbabalik siya sa Eat Bulaga. Na ngayon nga, ay muli siyang nakasama ng mga Dabarkads. Hindi nga lang yan, dahil gaya nga ng mga naunang Sugod Campus, ay napanood din nga dito ang mga guest performer sa Eat Bulaga, una na nga dito ay si J. Roa. At ang suki na nga sa Eat Bulaga na P-pop group na G A T. At syempre, hindi nga lang nagpasaya ang Eat Bulaga at mga Dabarkads dito, dahil umabot pa nga ng two hundred twenty-one thousand pesos ang ipinamigay na papremyo dito ng Eat Bulaga. Hindi pa nga kasama dito ang mga regalo gaya ng Grain Smart Rice, Hanabishi at iba pang mga sponsors. Ganon na rin nga, sa nangyaring elimination round, na nangyari noong Biyernes May two. Hindi nga lang yan, dahil muli na namang niyanig ng Eat Bulaga ang noontime ngayong Sabado, dahil makikita nga ang laki ng lamang ng Eat Bulaga. Na kung saan ay dalawang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred thirty-eight K na nga ang dami ng nanunood dito.
At sa kaparehong oras, ay makikitang may mahigit seventy-two K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Na talaga namang makikita kung gaano kalakas ang Eat Bulaga. Pero, ngayong Sabado pa nga lang, ay inanunsyo na agad ang mangyayaring pang-apat na Sugod Campus ng Eat Bulaga, at kung saan ito, ay yan nga ang dapat nating abangan. Samantala, may pangako naman si Tito Sotto sa mga estudyante, na makakatulong nga sa kanilang pag-aaral. Ito nga, ay ang pangako ni Tito Sotto sa mga kabataan, at mga estudyante, na kapag ibinalik o makabalik siya sa Senado, ay hindi daw niya tatanggapin ang kanyang sweldo ng anim na taon. Dahil ibibigay o gagamitin niya daw ito, para sa pagtulong sa mga mahihirap na estudyante. Para nga magamit nila sa kanilang pag-aaral, o sa kanilang edukasyon. Na ilan nga lang sa mga ipinangako ni Tito Sotto sa kanyang campaign ads. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?